Sa susunod na mga taon, babawasan ang population ng mga tao sa buong mundo.
I would like to, without causing any pain or suffering, reduce the number of people on the planet because there's too many of us. It's a planet of finite resources and we're using them up. And that's going to mean so much suffering in the future.
2015 nung sabihin ito ni Jane Goodall, isang English primatologist at anthropologist. Aniya, kung may pagkakataon at ako'y may kapangyarihang baguhin ang ilang mga bagay, gusto kong pababain o bawasan ang mga tao sa buong mundo dahil sobrang dami na natin.
We will reduce the number of people in the world by 50%.
Siya naman ang CEO ng Pfizer, Albert Bourla. At pakinggan din natin ang sinabi ni Bill Gates.
The world today has 6.8 billion people. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%.
Ano ang koneksyon ng mga binitawang pahayag ng mga maimpluwensyang personalidad na ito sa mga propesiya ng Biblia sa huling mga araw? Ito na kaya ang katuparan ng sinabi ng Revelation chapter 6 verse number 8? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Sa panahon natin ngayon, sobrang bilis ng mga pangyayari at halos lahat na kung dati ay iniisip nating imposibleng mangyari, ngayon ay naging posible na. Tulad ng digmaan ng mga bansa, yung sobrang bilis ng pag-angat ng teknolohiya tulad ng artificial intelligence at mga sakit dulot ng virus. At kung tayo ay nagbabasa sa mga salita ng Panginoon, ay alam natin na tayo ay nasa huling mga araw na. Kung titignan natin ang opinyon ng mga eksperto patungkol sa kung ano ang dapat gawin upang masolusyonan ang global poverty at ang unti-unting pagkasira ng ating mundo, ay halos iisa lang ang kanilang sagot. At ito ay ang bawasan ang mga tao sa buong mundo. Ang sobrang dami ng tao raw kasi ang dahilan kung bakit nasisira ang ating tahanang mundo. At sa paglaganap ng maraming sakit tulad ng naranasan natin nung nakaraang taon, kung saan napakaraming buhay ang nasawi.
At maraming haka-haka na ito ay sadyang ginawa ng mga makapangyarihang tao na nasa likod ng pandaigdigang ekonomiya upang maisakatuparan ang kanilang mga hangarin, at isa na riyan ay ang pababain ang population ng mundo. Dahil sila'y naniniwala na mas madaling kontrolin ang mundo kung kaunti lang ang mga tao. At di malayong suportahan ito ng pamahalaan. Dahil ayon nga kay Jane Goodall, ito lang ang tanging paraan upang mag-survive ang buhay sa hinaharap. Ayon kasi sa kanya, kung di mapigilan at patuloy ang pagtaas ng population sa darating pang mga taon, ay hindi nakakayanin ng mundo. At ito ay tuluyan ng masira. At yun ay isang malaking panganib ng sangkatauhan, sapagkat darating ang araw na hindi na pwedeng tirhan ng mga tao ang planetang ito dahil sa sobrang polusyon at sobrang init na hindi kakayanin ng tao. Ang hindi nila alam, sila ang tumutupad sa nakatakdang hula na sinasabi ng Biblia sa Revelation chapter 6 verse number 8. Tingnan at basahin natin. At ang nakita ko naman isang kabayong may maputlang kulay. Ang pangalan ng nakasakay dito ay kamatayan. At kasunod niya ang daigdig ng mga patay. Ibinigay sa mga ito ang kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan, tagutom, salot at mababangis na hayop. Ang propesiyang ito ay ang ikaapat na selyo. At tayo'y naniniwala na ito ay nagsimula ng mangyari. Kasi kung tignan natin yung unang tatlong selyo ay maliwanag na ito ay nangyari na at nakita natin mismo kung paano ito naganap. Tulad ng paglabas ng mga taong nagpakilalang sila ang Kristo, ang mga digmaan ng mga bansa at ang pagmahal ng mga bilihin na siyang nirerepresenta ng kabayong puti, kabayong pula at ng kabayong itim, ayon sa nabanggit ng propesiya na pinakita ng Panginoon sa apostolis na si Juan. At ngayon, nagsimula ng buksan ang pang-apat na selyo. At yun yung binasa nating talata kanina kung saan sinabi doon, nakita niya ang kabayong may maputlang kulay at ang nakasakay nito ay may pangalang kamatayan. At sumusunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. At siya'y may kapangyarihan upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan, tagutom, salot at mababangis na hayop.
Kung tutuusin, matagal nang nangyari ang mga ito. Ngunit inaasahan natin na sa ikaapat na silyo ay mas titindi pa ang mga digmaan ng mga bansa. At ayon na rin sa mga dalubhasa ng siyensya, may mas matindi pang sakit ang inaasahang aatake sa mundo. Mas malupit pa kaysa naranasan natin nung nakaraang taon. At siguradong magdudulot ito ng napakaraming buhay ang masawi kung ito ay magsimula ng mangyari. Bilang katuparan na rin sa propesiyang sinasabi ng mga salita ng Panginoon. Sa ngayon, abala ang mundo sa paghahanap ng lunas kung paano mag-survive ang sangkatauhan sa darating pang mga dekada, habang ang iba naman ay abala rin kung paano bawasan ang mga tao sa mundo. Ngunit ang hindi nila alam, nakasulat na ito sa Biblia at sila'y tumutupad lamang sa kung ano ang itinakda na ng Diyos noon pa man. Kapatid, anuman ang mangyari, sana huwag tayong bibitiw sa ating pananampalataya, sapagkat ito ang ating kaligtasan. At darating na ang ating Panginoong Hesus dyan sa alapaap. Sana sama-sama tayong sasalubong sa Kanya pagdating ng takdang araw na yon. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.